Isang tao, himalang nakaligtas ng dalawang beses sa atomic bomb ng Nagasaki at Hiroshima. Habang naghahandang umalis si Tsutomu Yamaguchi paalis ng Hiroshima noong August 6, 1945, nagkataong hinulog ng US ang atomic bomb na siyang sumira sa syudad. Isang nakakamanghang kwento ng buhay ng isang taong nakaligtas ng dalawang beses sa kinikilalang karumal-dumal na pinsala sa Emperyo ng Japan noong World War II. Pero bakit nga ba maswerteng nakaligtas ng dalawang beses si Yamaguchi? Bago ang lahat, hello Ka-YOLO! Lahat ng mga nakakamanghang kwento ng mga tao, karanasan at kasaysayan ating tatalakayin dito. Kaya please like, share this video at mag-subscribe. Si Yamaguchi ay isang 29-year-old naval engineer na nasa 3 buwang business trip sa kanyang employer, Mitsubishi Heavy Industries, at noong August 6, ang sanay kanyang huling araw sa bayan ng Hiroshima. Ginugol ni Yamaguchi ang matagal na panahon sa pagdedisenyo ng bagong oil tanker at inaabangang makauwi kasama ang kanyang asawa at sanggol na anak. Alas 8:15 ng umaga, naglalakad si Yamaguchi sa paggawaan ng barko nang marinig na dumaan ang eroplano. Tumingin siya sa itaas at nakita ang American B-29 bomber sa itaas ng syudad. Hinulog ang isang bagay na nakakabit sa parachute. Ilang segundo lang ay lumiwanag ang buong paligid. Agaran siyang napadapa at narinig ang pinakamalakas na pagsabog. Ang malakas na shock wave ang humigop sa kanya sa lupa. Pinaikot ang katawan sa ere at tumilapon siya sa isang sakahan. Ang atomic blast ay nagresulta ng pagkawasak, maalikabok at pira-pirasong bagay na bumuhos sa kapaligiran. Sa ilang segundo, nawala ng malay si Yamaguchi at habang pilit minulat ang mga mata ay nakita ang hugis kabuteng ulap sa ibabaw ng Hiroshima. Ang kanyang muka at mga braso ay nasunog at ang kanyang mga tenga ay nasira. Namulat si Yamaguchi sa pagkawasak ng paligid. Minabuti niya maglakad at bumiyahe pauwi ng Nagasaki. Buong syudad ay nasusunog, wasak-wasak ang mga gusali at nakitang nalulusaw ang mga nasunog na katawan na nakapila sa paligid. Ang B-29 bomber ay tinawag na Enola Gay, karga ang bomba na Little Boy na siyang pinasabog sa Hiroshima at pumatay sa 80,000 na katao at ilang libo pang namatay matapos ang sumunod na linggo. Si US President Truman ay nag-iwan ng banta sa Japan.
Can be no peace in the world until the military power of Japan is destroyed.
Kung hindi pa ito susuko, aasahan ang patuloy na pag-ulan ng pagwasak mula sa kalangitan na siyang hindi pa makikita sa buong mundo.
With the same potential as was the power of the European dictators. If the Japanese insist on continuing resistance beyond the point of reason, Their country will suffer the same destruction as Germany. We have no desire or intention to destroy or enslave the Japanese people. Only surrender can prevent the kind of ruin which they have seen come to Germany as a result of continued useless resistance.
Dumating si Yamaguchi sa ospital ng Nagasaki umaga noong August 8. Ginamot ang kanyang mga sugat sa muka at nilagyan ng benda at nang makauwi sa kanyang pamilya ay parang multo na ito sa paningin nila. Sa kabila ng lagnat at sugat ay pinursige niyang pumasok sa trabaho sa sumunod na araw noong August 9 sa Nagasaki office. Alas 11 ng umaga, inutusan siyang pumunta sa opisina nila sa Hiroshima. Ikinuwento niya sa superior niya ang mga kakilakilabot na pangyayari sa Nagasaki pero tila ayaw pa niyang maniwala. Habang nagpapaliwanag si Yamaguchi sa kanyang mga kasamahan, biglang sumabog ang paligid mula sa labas ng kanyang opisina na may kasamang nakakabulag na puting liwanag. Dumapa siya sa sahig at ilang minuto lang nagkaroon ng shockwave na nagresulta ng pagkawasak ng gusali. Ang pangalawang pagsabog ay mula sa atomic bomb na ngayon ay mas malakas pa sa kesa sa hinulog sa Hiroshima. Pero dahil ang syudad ay maburol at mas matibay ang mga hagdanan, naging mahina ang tunog ng pagsabog. Nasugatan ulit si Yamaguchi pero hindi napuruhan. Agad-agad tumakbo si Yamaguchi pauwi sa kanyang bahay para hanapin ang kanyang asawa at anak. Dumating siya sa sira-sira nilang bahay at buti na lang ay nakitang buhay ang kanyang pamilya at nagtamo ng kaunting sugat. Nagtago silang pamilya sa isang tunnel. Ito ang kanilang pansamantalang silong habang naghihintay ng tulong. Sa pangalawang beses, nakaligtas si Tsutomu Yamaguchi, isang mapaglarong tadhana. Matapos ang ilang araw, nakikita at nararamdaman na ni Yamaguchi ang epekto ng radiation, epekto ng atomic bomb sa kanyang katawan. Lumalagas na ang kanyang mga buhok, nagka-gangrene na ang kanyang mga sugat at walang tigil sa pagsusuka. Lahat ng ito ay naranasan niya habang nasa silong kasama ang pamilya. Sa hudyat ng pagwawakas ng World War II noong August 15, inanunsyo ni Emperor Hirohito ang pagsuko ng Emperyo ng Japan. Hindi katulad ng ibang biktima ng radiation exposure, unti-unting nakarecover si Yamaguchi at sa kalaunan ay namuhay ng normal. Nagsilbi siyang translator para sa US Armed Forces matapos sakupin ang Japan at naging guro sa isang paaralan. Sa huli, ipinagpatuloy ang karera sa engineering sa Mitsubishi. Siya at ang kanyang asawa ay nagkaroon pa ng dalawang anak na babae. Kakilakilabot ang mga hinarap sa mga naiwang alaala ni Tsutomu Yamaguchi sa Hiroshima at Nagasaki.
Naging inspirasyon niya ang mga ito at naibahagi ang kwento sa pagsusulat ng mga tula hanggang sa taong 2000 nang naglabas siya ng kanyang talambuhay bilang bahagi ng alyansa laban sa anti-atomic weapons. Noong 2006, bumiyahe siya sa New York at naibahagi ang kwento ng kanyang buhay sa harap ng United Nations. Nasa 165 na katao ang nakaligtas sa atomic bomb pero tanging si Yamaguchi lang ang opisyal na kinilala ng Japan government bilang Niju Hibakusha o Twice Bomb Person. Ginawaran siya nito noong 2009, isang taon bago siya namatay sa edad na 93. Ano ang gusto mong kwento na maaari nating itopic sa susunod? Comment below! Kung nagustuhan mo ang ating topic ngayon, maaari kang mag-like, share mo ang video sa iba at sa ulit, mag-subscribe. Hanggang sa muli!